Dito ako sa Apugo, guys. Nakikikain kami dito.
Halika tayo, sayo tayo.
Ito itsura ko.
Sayo tayo, be! Uy!
Mag-driving kami.
Oy, ay. Balik mo na kay Steph.
Hi guys, ito talaga yung pinuntahan ko dito.
Ang dami. Ah, sana yung kanina, yung kinain natin.
Hi baby!
Ay, kore mama nanda yo.
Ah,
Kore mama da yo.
kore, muratta.
Dito ako sa Apugo, guys. Nakikikain kami dito.
Halika tayo, sayo tayo.
Ito itsura ko.
Sayo tayo, be! Uy!
Mag-driving kami.
Oy, ay. Balik mo na kay Steph.
Pogi!
Kay Eric galing yan eh, na, yung natanggap ko sa ano natin nun.
Pogi! Nagpunta-punta kami ng ukay-ukay. Ay, nagkasama ko. <laughs> Wala kaming mapili. Nabili mo yung bag? Ang ganda ng nabili mo, ah.
Alin?
Ayan. Ang bag na yan.
Saan sa inyo lang yan?
Punta tayo dun sa isang second street, dun sa binila mo ng eh, Louis Vuitton.
Kahit saan. Kahit saan. Di type ka, no? Type mo siya. Ito, maganda rin, no?
Binidyo ko lang. Kaya nga.
Sosyalin yung kulay.
Magkano siya?
Marc Jacob pala to.
Maganda. Oo nga.
Ichimon sen. Ichiman sansen.
Pero maganda siya.
Marc Jacob pala, kala ko skip.
Mm-mm. Maganda siya. Maganda siya, madam. Eto, maganda to. Mura lang. Sunset. Andito kami sa ukay-ukay, guys. Tingnan mo yung lamesa, mura lang. Di siyang habaan, pwedeng iklian. Mura lang.
Eh. Oo. Meron kasi akong ganyan eh. Yung ginagamit ko itim. Meron akong ganyan.
三宅、スナイデル、イエナ、ザラなどのレディースブランドを詳しい内容につきましては。
Hi guys! Good morning! Ngayon ay Monday, February seventeenth. Ngayon guys, magpakulay ako ng buhok. Ang reserve ko, one o'clock. Eh, eleven thirty na, naglaba na ako, naglinis na ako. Pinagluto ko muna sila ng ulam ng tanghalian para hindi na ako mag-alala ba. May mga natira naman doon kahapon, pero nagluto pa rin ako. Eto, ipapakita ko sa inyo yung niluto ko sa kanila. Ayan guys, itlog na may spinach. Ang ano lang yan, yung asin lang ang nilalagay ko dyan, tsaka yung pinipino-pino-pino kong spinach. Tapos ito naman, pinalambot na radish. Tapos yung karne na yan, yung walang masyadong taba. Tapos naglaga ako ng itlog. Ang timpla niyan, toyo lang, mirin, tapos yung sake, yung alak na nilalagay nila. Yan lang guys, pinalambot ko na lang pinalambot yung radish. Ayan oh. Bali, isang oras at kalahati siguro. Pati yung karne na yan. Ayan. Yan ang ulam nila. Dito ako sa taas nagluto guys, hindi dun sa baba. Kasi may, may lutuan dito sa third floor. Yung hot tub lang sa baba. Tapos dito sa third floor, may C R, may washing machine, may hugasan ng mga plato. Kasi nung umpisa pa lang, gusto, nung ginawa ito, sabi ko kailangan may kusina sa taas. Kasi minsan gusto kong magluto ng Philippine food. Ay ayaw nila lang, lalo ng mga prito-pritong isda, ayaw nila ng ganun. Kaya ako, pag gusto ko kumain ng tuyo, doon sa anak, tuyo ba? Doon sa anak ko, makikain na lang ako. Kasi bawal dito guys. Ang arte ng mga matanda, ayaw nilang amoy. Shoganai, walang magagawa. Hmm, kaya nagpagawa ako ng kusina dito. Maliit lang naman.
Guys, magpa-parlor ako ngayon kasi marami na akong puti ng buhok. Maulan siya guys. Mabuti naman umuulan kasi bukas daw, umpisa na naman daw yung snow. Pag maulan kasi siya, maganda kasi natutunaw yung snow. Yung pinakulayan kong buhok guys, yung, guys, yung puno lang talaga. Monthly ako nagpapakulay. Hindi talaga yung buong ulo ko, yung buhok ko kasi pag nasisira daw kasi pag nasisira daw ang buhok pag lahat kinukulayan, kala yung puno lang. Pag sa gabi kasi kitang-kita yung puti ng buhok ko. Ay hostess sa gabi, kailangan hindi kita yung ano, yung buhok, ay yung puti. Meron kasi dito sa parlor, five times ka mag ano, magpakulay ng buhok sa loob ng six months. Nasa iyo na yan, basta six months lang yung ano, yung hanggang six months lang. Nasa iyo na yan kung ilang beses ka magpakulay. Ang bayad yata no nasa four K, five times. Doon na ako kasi pag sa ano, isang beses ka lang magpakulay, nasa ano naman, nasa three K naman, eh di doon na ako sa four K. Limang beses pa sa loob ng anim na buwan. Yun na lang. Pag matanda na, doon na lang sa mura. Puting buhok <laughs> naman yung kinukulayan. Ulan, oh.